Nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan ang katalinuhan ay madalas sinusukat batay sa kung gaano kalakas magsalita ang isang tao, kung gaano kabilis niyang maresolba ang isang problema, o kung paano siya nagniningning sa isang debate. Ngunit ang ganitong definisyon ay hindi nakikita ang ibang uri ng talino, yung gumagalaw sa katahimikan, yung nagtatago sa harap mismo ng mga mata at namumuhay sa likod ng mga ordinaryong anyo. Ang mga introvert na tao ang sumasakatawan sa nakatagong talinong ito. Alam nila ang panganib ng labis na pagbubunyag. May inggit, kompetisyon, manipulasyon o ang pagturing sa kanila bilang banta. Kaya't sa halip, pinipili nilang ikubli ang kanilang talino sa pamamagitan ng mga banayad na taktika. Pinapanatili lang nila ang talino nila sa kanilang sarili upang manatiling hindi pansin. Nagkukunwaring walang alam upang masuri ang iba at pinipili ang pagiging invisible hindi dahil sa kakulangan ng kapangyarihan, kundi dahil alam nilang ang pagpipigil mismo ay kapangyarihan. Para sa mga nakatingin, maaari silang magmukhang passive o ordinaryo, ngunit sa ilalim may isipan sila na humihiwa at sumusuri sa realidad na may nakakakilabot na accuracy. Narito ang mga paraan kung paano sinasadyang gawing tila mahina ng mga introvert ang kanilang sarili, hindi dahil sa weakness, ngunit dahil sa talinong alam kung kailan dapat magtago. Number 1. Sinasadyang magtanong ng mga mababaw na tanong. Karamihan sa mga tao ay nagtatanong dahil talagang wala silang alam tungkol sa isang bagay. Ang mga introvert na tao gayunpaman ay minsang gumagamit ng mga tanong bilang trap. Nagtatanong sila ng isang bagay na sobrang simple na halos magmukhang katawa-tawa kahit na mas kaya pa nilang ipaliwanag yon ng mas mahusay kaysa sa tinatanungan nila. Ang punto ay hindi makuha ang sagot. Ang punto ay makita kung paano magre-react ang iba kapag iniisip nilang sila ang nasa posisyon ng otoridad. Ang taktikang ito ay gumagana bilang isang psikolohikal na lente. Yung paraan kung paano nagpapaliwanag ang isang tao ay mas nagsisiwalat kaysa sa mismong paliwanag. May ilan na sadyang magpapakomplikado ng mga bagay upang magmukhang mas matalino. May iba naman na magiging mapangmata na hindi namamalayang ipinapakita ang kanilang kayabangan. May ilan naman na malalantad ang kanilang kawalan ng tiwala sa sarili dahil sa pag-aalangan. At meron din namang magpapakita ng pasensya, kabutihan o leadership. Sa pamamagitan ng isang tila mababaw na tanong, nailalabas ng mga introvert ang mga katangian ng tao, blind spots at mga nakatagong motibo. At syempre may dagdag na bentahe ang anyo ng pagkukunwari. Ang isang taong nagtatanong ng mga simpleng tanong ay bihirang magmukhang pinakamatalino sa isang silid. Mukha silang walang banta at halos inosente. At madalas ibinababa ng mga tao ang kanilang depensa sa harap ng mga taong kanilang minamaliit. Mas malaya silang magsalita, mas marami silang ibinubunyag tungkol sa kanilang sarili.
Samantala, tahimik na nire-record ng introvert ang mga detalye, iniipon ang mga patterns at ikinokonekta ang mga piraso. Ang tunay na katalinuhan ng estratehiyang ito ay ang pagbibigay ng kapangyarihan sa mga introvert nang hindi na kailangan ng komprontasyon. Hindi nila kailangang sakupin ang usapan, talunin ang iba o ipagyabang ang kanilang kaalaman. Hinahayaan nilang ang iba mismo ang maglantad ng kanilang sarili. At habang iniisip ng isang tao na nagbibigay siya ng kaliwanagan, madalas siya mismo ang pinag-aaralan. Ang tila inosenteng kuryosidad ay kadalasan isang nakatagong anyo ng intelektual na paniniktik. Number 2, hinahayaan nilang ang iba ang kumuha ng credit. Sa ating mundo, ang pagkilala ay parang pera. Nag-aagawan ng mga tao para lang makilala sa mga ideya, discovery, o kahit sa mga simpleng mungkahi. Ngunit ang mga introvert ay madalas pumipili ng kabaliktaran. Hinahayaan nilang ang iba ang umakyat sa entablado, kahit ang ideya ay tahimik na galing sa kanila. Para sa mga nakatingin mula sa labas, ito ay maaaring magmukhang kahinaan. Maaari nilang isipin, bakit mo hindi angkinin ang para sa'yo? Ngunit alam ng mga introvert ang isang bagay na hindi nakikita ng karamihan. Ang credit ay umaakit ng pansin, at ang pansin ay madalas nagdadala ng kompetisyon, inggit at pagkapuot. Sa pamamagitan ng pag-atras, dalawang bagay ang sabay na nakakamit ng mga introvert. Una, iniiwasan nila ang hindi kailangang kaguluhan, ang mga digmaan ng ego, ang pangangailangang patunayan ng sarili, o ang dramang dulot ng paghanap ng pagkilala. Wala sa kanila ang lahat ng ito. Ikalawa, nakakuha sila ng perpektong posisyon upang manood. Kapag naniniwala ang iba na sila ang may hawak ng kapangyarihan, kapag iniisip nilang sila ang nagwagi ng credit, ipinapakita nila ang kanilang tunay na kulay. Nagmamayabang ba sila? Ginagamit ba nila ng tama ang kanilang bagong posisyon? Inaabuso ba nila ang kapangyarihan? Ang mga pag-uugaling ito ay nagiging psychological na blueprint para sa mga introvert na hindi kailanman nangangailangan ng credit para magsimula. Hindi ibig sabihin nito na walang pakialam ang mga introvert sa pagkilala. Mas pinahahalagahan lang nila ang sustainability at strategy. Alam nila na ang pinakamalakas na palakpakan sa isang silid ay madalas panandalian lamang, habang ang tahimik ng mga tao sa background ay patuloy na humuhubog sa kapaligiran, nakakaimpluwensya ng mga resulta at humihila ng mga pisi nang hindi namamalayan ng iba. Hindi lamang ito kababaang loob, ito ay isang anyo ng kontrol sa pamamagitan ng pagiging invisible. Sa huli, ang taong hindi umaagaw ng korona ay madalas siyang tunay na nakakapagpatakbo ng isang kaharian.
Number 3, sinasadyang pababain ang kanilang bokabularyo. Ang wika ay kapangyarihan. Ang mga salitang pinipili natin ang humuhubog kung paano tayo nakikita ng iba. Ang mga introvert ay kadalasang mas mahusay magsalita kaysa sa kanilang ipinapakita dahil ang kanilang panloob na mundo ay hinubog ng pagbabasa, pagmumuni-muni at pagmamasid. Ngunit kapag nagsalita sila, bihira nilang ilabas ang kabuuang lalim ng kanilang bokabularyo. Sa halip, sinasadya nilang gawing simple ito. Gumagamit sila ng karaniwang mga salita at pang-araw-araw na mga parirala kahit na kaya nilang magsalita ng may matalim na presisyon. Hindi ito katamaran, isa itong pananggalang. Ang mga taong gumagamit ng mga masalimuot at sopistikadong wika ay nanganganib na makapukaw ng insecurity sa iba. Maaaring maramdaman ng iba na sila ay minamaliit o mas masahol pa, naiinggit. Ang inggit ay nagbubunga ng pagdududa at pagtutol na mga hadlang na hindi kailangan ng mga introvert. Sa pamamagitan ng pagpapababa ng kanilang bokabularyo, naiiwasan nila ang mga hindi kinakailangang alitan. Nakikiblend sila sa karamihan habang pinoprotektahan ang tunay na talas ng kanilang isipan. Ngunit mapanlinlang ang simplicity na ito. Ang kanilang isipan ay laging nauuna. Sinusuri ang mga argumento at bumubuo ng mga pananaw na may husay at lalim. Hindi lang nila ipinapakita. Ang mismong pagpipigil ay katalinuhan. Ang tamang pagpili kung kailan gagamit ng precision at kung kailan dapat maglaho sa background. Ang akala ng marami na isang payak na pag-uusap sa kanila ay sa katunayan isang sopistikadong anyo ng sariling proteksyon. Alam ng mga introvert na minsan ang pinakamatalinong gawin ay magsalita na katulad ng marami habang nag-iisip na parang isang philosopher. Hindi ito tungkol sa mga salitang kaya nilang sabihin. Ito ay tungkol sa mga salitang pinipili nilang hindi bigkasin. Number 4, nagkukunwaring mabagal sa umpisa. May kakaibang unsettling sa paraan ng mga introvert na minsan ay parang nahuhuli sila sa galaw ng isang grupo. Humihinto sila bago sumagot, nagtatanong sila ng mga paglilinaw, para bang mas mabagal silang magproseso ng impormasyon kaysa sa mga nasa paligid nila. Naiisip tuloy ng mga tao na sila ay kulang sa talas. Ngunit ang kabagalan na ito ay isang palabas lamang. Sa katunayan, hyper-aware ang mga introvert. Ang kanilang paghinto ay hindi pagkaantala. Ito ay pagmamasid. Binabasa nila ang silid, pinapakinggan ang mga tono, sinusuri ang kilos ng mga katawan, at nakikita ang mga salungatan sa pangangatwiran. Nangongolekta sila ng mas maraming datos kaysa sa iba dahil hindi sila nagmamadali sa pagsasalita. At saka darating ang pagbubunyag. Sa tamang oras, maglalabas sila ng isang pananaw na napakatalim na puputol sa lahat ng ingay at magpapatahimik sa silid. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kanilang tila kabagalan at biglang katalinuhan ay ginagawang mas makapangyarihan ng sandali. Ito ay tila unexpected na sobrang surgical.
Isa ito sa pinakamahusay na estratehiya ng mga introvert, ang element of surprise. Sa pamamagitan ng pagpapaniwala sa iba na sila ay nahuhuli, inihahanda nila ang entablado para sa kanilang impact. At kapag tuluyan ng nabuksan ang kurtina, marirealize ng mga tao na ang tinaguriang mabagal ay hindi kailanman naging mabagal. Sila ay tahimik lang na nagmamasid, naghihintay at naghahanda para sa perpektong pag-atake. Number 5. Iniiwasan nilang ipakita ang kanilang sigla para sa kaalaman. Ang enthusiasm ay revealing. Ipinapakita nito kung ano ang nagpapasigla sa iyo, kung ano ang pinag-aaralan mo at kung gaano kalalim ang iyong malasakit. Para sa mga introvert, madalas itong delikado. Kapag nakita ng iba kung gaano karami ang alam nila o kung gaano sila kaaliw sa isang paksa, naibubunyag ang lalim ng kanilang isipan. At kapag lumantad ang katalinuhan, dumarating ang atensyon, inggit at kung minsan pagkapoot. Kaya sa halip tinatakpan nila ito, kahit alam nila ang sagot, kahit na ang usapan ay tungkol sa isang bagay na malalim nilang pinag-aralan, nagkikibit balikat lang sila. Para bang wala lang, nagkukunwari silang walang interes. Ang pagkukunwaring ito ng pagkawalang gana ang nagsisilbing proteksyon nila. Pinapayagan silang pangalagaan ang kanilang panloob na mundo mula sa mga hindi kinakailangang panghihimasok. Ngunit huwag magkamali, hindi ito kawalan ng malasakit. Ito ay pagpipigil. Sa likod ng kanilang kalmadong anyo, kadalasan ay mabilis na tumatakbo ang kanilang isipan, nag-uugnay ng mga ideya, nagsusuri at nag-a-anticipate ng mga kahihinatnan. Ang kanilang pagpapakita ng kawalang interes ay isang decoy, isang paraan ng pagtatago ng katotohanang mas higit silang nakikilahok kaysa sa inaakala ng iba. Para sa mga introvert, sagrado ang katalinuhan. Minsan, ang pinakamabuting paraan upang mapangalagaan ito ay ang magpanggap na parabang wala ka nito. Number 6, humihingi sila ng gabay na hindi naman nila kailangan. Karaniwan nakikita ang paghingi ng tulong bilang kahinaan. Ngunit para sa mga introvert, maaari itong maging isang uri ng psikolohikal na estratehiya. Minsan humihingi sila ng gabay sa mga bagay na matagal na nilang alam, hindi upang matuto, kundi upang aralin yung mismong nagtuturo. Kapag may isang tao na nagpapaliwanag, ibinubunyag niya ang sarili niya. Ang isang mabuting tao ay nagtuturo ng may pagtitiyaga. Ang isang taong insecure naman ay nagiging mapangmata. Ang isang narcissist naman ay ginagamit ang pagkakataon upang magyabang. Sa pamamagitan ng paghingi ng tulong, pinapagana ng mga introvert ang ganitong pagbubunyag. Inoobserbahan kung paano hinahandle ng iba ang kapangyarihan. Para sa mga tagalabas, mukha itong pagiging dependent. Ngunit ang totoo, ang mga introvert ay nagsasagawa ng isang eksperimento. Hindi nila pinag-aaralan ang paksa, pinag-aaralan nila yung tao. At ang impormasyong ito ay nagiging napakahalaga upang maintindihan ang dynamics, mga motibasyon at mga nakatagong kahinaan.
Ang mukhang submission ay sa katotohanan ay kontrol. Ang paghingi ng gabay na hindi nila kailangan ang nagbibigay daan sa mga introvert na hawakan ng microscope nang hindi namamalayan ng iba na sila pala ang siyentipiko. Number 7. Mas kaunti sila kung magsalita, ngunit mas marami silang natatandaan. Ang katahimikan ay isa sa pinaka hindi napapansin na anyo ng katalinuhan. Ginagamit ito ng mga introvert na parang nakatagong sandata. Habang ang iba ay nagmamadaling magsalita, nananatiling tahimik ang mga introvert. Madalas nagmumukha silang passive o walang interes. Ngunit sa likod ng kanilang pananahimik, sinisipsip nila ang lahat. Napapansin nila ang mga kontradiksyon sa kwento ng isang tao. Nahuhuli nila ang mga maliliit na ekspresyon ng kasinungalingan. Nairerehistro nila ang mga banayad na paghinto, ang pagbabago ng tono o ang nerbiyosong tawa. In-archive nila ang lahat ng ito at hindi tulad ng karamihan, natatandaan nila lahat. Pagkaraan ng ilang linggo, habang nakalimutan ng iba ang kanilang mga sinabi, ang mga introvert ay naaalala ito ng eksaktong word for word. Ang kakayahang ito na mag-imbak ng impormasyon sa pamamagitan ng katahimikan ang nagbibigay sa kanila ng nakatagong kalamangan. Maaari nilang ibunyag ang mga hindi pagkakatugma, mahuli ang manipulasyon o buuin ang mga nakatagong katotohanan sa simpleng pakikinig ng higit kaysa sa pagsasalita. Ang kanilang pananahimik ang nagiging camouflage at ang kanilang alaala ang kanilang patalim. Sa isang maingay na mundo, ang nakikinig ang siyang madalas na nakakakita ng pinakamalinaw. Number 8, nagkukubli sila sa likod ng humor o pagpapanggap na walang alam. Ang humor ay isa sa pinaka-epektibong pagtatakip na ginagamit ng mga introvert na tao. Sa pamamagitan ng pagbibiro, pagpapakita ng pagiging masayahin o pagpapanggap na medyo walang alam, naililihis nila ang atensyon mula sa kanilang lalim at pinapalagay ng mga tao na sila ay walang panganib, walang pakialam o simpleng palatawa lang. Ngunit ito ay isang anyo ng pagkukubli. Sa likod ng mga halakhak ay isang sobrang mulat na tagamasid na pinag-aaralan ng lahat. Ang pagpapanggap na walang alam ay nagbibigay daan sa iba na mag-relax sa kanilang harapan, magbunyag ng higit at ibaba ang kanilang depensa. Malayang nagkikwento sa isang tao na inaakala nilang hindi naman nakikinig. Nagbabahagi sila ng mga sikreto, inilalantad ang kanilang mga insecurity at minamaliit yung tahimik na mapagbiro sa isang sulok. Ang brilliance ng taktikang ito ay pagsasama ng alindog at estratehiya. Gustong-gusto ng mga tao ang mga nagpapatawa sa kanila. Bihira nilang pagdudahan na ang katatawanan ay isang kalasag para sa mas malalim na bagay. Ngunit alam ng mga introvert ang katotohanan. Bawat biro ay isang kurtina at sa likod ng kurtinang yon ay isang isipan na nagtatala ng lahat.
Ang pinakamalaking pagkakamali ng mga tao sa mga introvert ay ang ipagpalagay na ang katahimikan nila ay weakness o ang pagiging simple ay kawalan. Pero in reality, na-master na ng mga introvert ang isang sinaunang katotohanan. Ang talino ay pinakamakapangyarihan kapag hindi ito kailangang ipakita. Hindi sumisigaw ang kanilang katalinuhan. Ito ay bumubulong. Nagtatago ito sa harap ng lahat. Pinoprotektahan ng mga maskara ng humor, pagkawalang bahala o kunwaring kamangmangan. Sa bawat pagkakataon na ginagawa nilang tila pagbababa sa kanilang sarili, hindi nila talaga ibinababa ito. Bagkus itinataas nila ang kanilang estratehiya. Pinipili lang nila kung kailan, saan at paano ipapakita ang kanilang tunay na lakas. At madalas mas pipiliin pa nilang huwag na itong ipakita kailanman. Dahil ang pinakamatalim na espada ay hindi yung mga palaging iwinawasiwas sa labanan. Ito yung mga itinatago sa anino at naghihintay ng tamang sandali kung kailan ito pinakamahalaga. At iyan ang silent genius ng mga introvert na tao. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, bilang introvert, ramdam ko sa isang paligid kung merong nakatitig sa akin. Nakikiramdam muna ako kung saan banda ang malakas na presensya bago ako lilingon. Sa ibang banda kapag nag-nature tripping ako, ramdam ko din na merong ahas sa paligid ko bago ko pa ito makita. Ganun ka-sensitive ang pakiramdam ko. Good evening, Sir AP, at maraming salamat muli. God bless always. Sabi naman ni Edmundo Jornadal Jr., yep, ewan bakit ako binabantayan ng ibang tao dito sa amin. Judgmental pa sila. Pag umandar ang kutob na may nakatingin, huling-huli ko kung saan direksyon ang nakatingin sa akin. At ayon naman kay Sabotahe Rap Vlog, yung iba curious lang, meron din namang humahanga at hindi mawawala yung mapagchismis. Sila yung mga mapaghaka ng issues about sa pagiging iba mo. Mga praning kasi, inaaning tuloy sila ng sarili nilang laro kung saan sila rin naman yung taya. At shoutout din kay Toy Coms, Jocelyn Anonas, Annalyn Granada, Isabel Yap, RJ Mera, Junjun Perang, Pax Tumulak, Jola Short Video, Ramlat, Emma Villanueva, Kati at KK Molino. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na imposibleng subaybayan ang isang introvert nang hindi ka nauhuli? Panoorin mo sa video na to.